These wild accusations are completely without basis in fact. All the charges leveled against the president are pure hearsay.
I-define mo nga yung hearsay. May kasama kang Attorney Claire Castro yan, tapos hindi mo alam kung ano ibig sabihin ng hearsay. Paano naging hearsay yon? Eh, yung tao mismo na nag-insert, yung tao mismo na inutusan, yung mismong chairman ng Committee on Appropriations ang nagsalita. Paano naging hearsay yun? Direct testimony nung gumawa tapos hearsay. Yun nga eh. Hearsay. Siya mismo, ang inutusan mismo si Zaldy Co. Si Zaldy Co mismo, Committee on, ay, chairman ng Committee on Appropriations, hearsay.